Ko sa'yo.
Aray, kumati ang tainga ko.
Okay. So ngayon, lalagyan natin ng tox.
Lalagyan niya ng tox yung pinakaano. Nag-extend kasi siya ng wiring. Dahil yung ilaw dito nila dinagdagan dahil sobrang ano, madilim siya, medyo malabo.
Dilim. At nag
Ayan siya.
nagpaliit ng saksakan.
Mm. Para malapit-lapit yung ano, masaksakan.
Saksakan.
Siya rin yung gumagawa doon sa bahay. Ayan. Hinired ko na yan na ano, all around kasi pwede sa wiring, pwede rin sa mason, pwede lahat. Kaya wala ka nang hanapin kay Ivan, nandyan lahat yung skills na ano, binigay sa kanya.
Ikaw na lang, sapat na. <laughs> Sabi ko, sabi mo.
Asawa na lang talaga ang kulang.
<laughs> Sabi ganun. Sabi mo, siya lang, sapat na.
Mm-mm.
Minamahal kita, wala nang iba.
So thank you for watching.
Thank you.